Ikinalugod ng Independent Commission for Infrastructure ang pahayag ng liderato ng Kamara na bibigyang prioridad nila ang pagpasa sa panukalang pagpapatatag ng I C I sa lalong madaling panahon. Kung kailan yan mismo, alamin sa report ni Mela Lesmoras.
Sa pagbabalik sesyon ng Kongreso, nangako si House Speaker Faustino Bojie Dy the third na bibigyang prioridad nila ang pagpasa ng panukalang magpapatatag sa Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Speaker Dy, dapat nang tapatan ng mas mahigpit na hakbang ang mga ulat ng katiwalian at ghost projects sa bansa. Bukod sa I C I Bill, isusulong din daw ng House Leader ang Anti-Dynasty Bill bilang bahagi ng mga hakbang kontra korupsyon ng Kamara.
Hindi sapat ang galit. Kailangan natin ang solusyon. Ang I C I Bill ay makakatulong upang mapanagot ang mga individual na sangkot sa katiwalian sa flood control projects. Malinaw ang ating mensahe. There will be zero delays in the passage of this measure because our people have zero tolerance for corruption. Kaya malinaw din po ang direktiba natin dito. We will pass this before we adjourn this December.
Ang mga proponent ng I C I Bill, ikinalugod naman ang anunsyo ni Speaker Dy. Sa ngayon, patuloy ang pag-usad ng panukala sa committee level.
I think we have uh, we have enough inputs para uh, tapusin na ito. Uh, nag-appoint na rin ng uh, chairman ng Technical Working Group within the week, matapos yung consolidated, consolidated version para ito ay ma maaprubahan na ng komite uh, at maisalang na sa sa plenaryo.
Sa panig naman ng I C I, pabor din sila sa panukalang magpapatatag sa kanilang komisyon.
In the, as far as we're concerned, for evidence-based.
Tiyak na makatutulong daw kasi ito sa pagtupad ng kanilang tungkulin.
We welcome that any other additional uh, powers granted to the I C I, or this time uh, with the creation of a new commission, will be welcome because it will make our uh, make the, the task more efficient and faster.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.